Pag bumalik ka pa dito, magpapatawag na ako ng pulis.
Ay, naku po. Ate, huwag po. Maawa ka po.
Okay lang ba malaman kung bakit gumaganyan yung katawan mo tsaka yung sa ulo mo?
Ah, ito po, sir. Kasi po, may Tourette syndrome po ako.
Eh, asan yung mga magulang mo?
Eh, kasi po, sir, nung nakaraang taon po, kabagyo po sa amin sa probinsya. Nagka-landslide po. Natabunan po ng lupa si tatay ko, tsaka po yung dalawa ko pong kapatid. Nadamay po sila, sir.
Sana?
Si nanay naman po, sir. May sakit po siya eh. Na-stroke po.
Ah, kakausapin ko yung kumpare ko. Baka may mairekomenda. Baka may sakaling pwedeng maitulong sa nanay mo.
Maraming salamat po talaga. Ay, kamusta po lagay niyo, Nay?
Oo anak, ginabi ka ata.
Yun nga po, Nay. Pasensya na po kayo, Nay, ha. Ginabi na po ako. Isa nga lang po nabenta ko ngayong araw, Nay, eh.
Oh, isa lang? Eh, asan yung mga paninda mo?
Opo.
Baka masira yun, anak.
Eh, yun nga po, Nay. Nung napadaan po ako sa Riles, pinigay ko po sa mga batang walang bahay, Nay.
Pinamigay mo?
Opo.
Eh, ano to mga to, anak? Saan galing yan?
Ito po, Nay. Eh, yung kinukwento ko nga po sa'yo, yung dinadaanan ko rin sa looban. May dalawang bata, Nay. Parang yung mga kapatid ko, Nay.
Parang mga kapatid mo, anak.
Opo, Nay. Yun nga po. Nung pauwi na po ako kanina, magpapahinga po ako sa isang sulok. Daanan po nila ako, Nay. Kasama po yung tatay nila. Tapos kinausap po ako. Napunta po ako sa bahay nila. Yun po, Nay. Inabutan ako ng tatlong libo, Nay. Sobrang bait po nila. Bali po yung isang libo, Nay. Binili ko po ng dilata. Tsaka prutas. May gamot na rin kayo dito, Nay. Tapos ito po.
May dalawang libo pa tayo dito, Nay. May panggastos pa tayo ng ilang araw.
Naku, anak. Balikan mo sila dun, anak. Baka meron silang ipapagawa. Para makabawi man lang tayo sa kanila.
Pinapabalik po nila ako sa linggo eh. Kasi may pag-uusapan daw po.
Mama, anak. Balikan mo sila dun, ha? Basta kung ano yung magagawa mo rin tulong sa kanila, gawin mo, ha?
Opo, Nay. Opo, Nay. Sige po, Nay. Sasaing na rin po ako. Para makakain tayo. Tapos para mapainom ko na rin po kayo ng gamot. Sige po, Nay, ah.
Sige, anak. Namimiss ko yung mga bata. Yung mga anak ko.
Ayan, Yaya, okay na. I-try na natin yung Christmas light.
O sige, Amanda, patayin mo na yung mga ilaw. Yun.
Yun, ang ganda!
Ganda, no?
Grabe, ang ganda! Ang ganda talaga, Yaya.
Oo nga, no? Sabi ko na sa'yo eh.
Tao po.
Ay, si Kuya Yaya.
Oo nga, Amanda. Wait lang. Naku, kuya. Kanina ka pa hinihintay ni sir.
Ay, ganun po ba, ate?
Tara, pasok ka muna.
Sige po. Salamat po, ah.
Tara, Kuya, pasok ka na. Gigisingin ko na si Papa. Upo ka muna.
Sige.
O, kuya. Kumain ka na ba?
Ay, opo, ate. Ito nga po. May tinira akong tatlo para sa inyo.
O, sige, kuya. Akin na muna yan.
Sige po.
Lagay ko muna dun na. Para makapag-usap din kayo ni sir na maayos.
Salamat.
Sige po.
Nandiyan na ba siya? Sige, lalabas na ako. O yun, Toy!
Si sir. Magandang gabi po, sir.
Oh, oh, sige na, una. Eh, ba't kinabi ka? Saan ka pa galing yan?
Yun nga po, sir, eh. Eh, naglako pa po ako.
Eh, talaga naman napakasipag mo. Dapat nagpahinga ka na lang muna.
Eh, sir. Sayang po ang kita, eh.
Diba?
Tsaka kailangan po talaga namin.
Sa bagay. Eh, teka pala. Ano nga pala ang pangalan mo? Kasi nung nakaraan nakapag-usap tayo, talagang hindi ko na natanong. Pasensya ka na.
Ako nga pala si Alfred, sir.
Alfred.
Opo.
Yun. Eh, teka. Naisip ko lang bigla ngayon, para mas okay itong pag-usapan, kaharap si nanay mo. Eh, okay lang ba na isama ko yung dalawang anak ko doon sa inyo?
Ako po, sir. Natutuwa po yun, sir. Eh, nakwento ko nga po sa kanya na parang kapatid ko po yung dalawang anak niyo po.
Yun, sige. So, teka, bibisa ko dalawang bata ha. Magteka lang dyan ha.
Sige po, sir. Salamat po.
Sige lang, sige lang. Manda, Kusma.
Ay, Nay! Andito po si sir, tsaka yung dalawang anak niya.
Talaga, anak?
Sir, tuloy na po kayo. Pasensyahan niyo na po yung bahay namin, ha.
Ay, magandang gabi po, nanay. Ay, mag-bless anak, mag-bless.
Magandang gabi po.
Ay, anak,
Ay, pala si nanay. Bless ka, nanay. Bless. Bless, nanay.
parang sila talaga yung mga kapatid mo, anak.
Oo po, Nay.
Eh, kamusta po, nanay? Ang lagay natin.
Sir, okay lang ba mayakap tong bunso niyo?
Ay, sige po, nanay. Sige po. Wala pong problema. Ay, mababait din po yan. Yan po si Kuzma, tsaka si Amanda.
Naalala ko sa kanila yung mga bata. Mga kapatid ni Alfred na nawala na. Eh, sir, magpapasalamat pala ako sa inyo sa mga binigay niyo nung nakaraan kay Alfred.
Ay, huwag niyo na pong isipin yun.
Tsaka sir, kung may mga gusto ko yung ipagawa sa anak ko, kayang-kaya niya yan, sir.
Wala po yun, Nay. Ito nga po pala. Nay, Alfred, dito na natin pag-usapan yung... Ah, sana magustuhan nyo. Alfred, di ba sinabi ko nung mag-usap tayo ng gabi na mayroon akong kumpare. Actually, sa ibang bansa po yun, nanay. Nagtatrabaho po yun sa ospital. So, nagkausap po kami. Yun pare, buti hindi ka busy. Pare, eh, kailangan ko sana ng tulong mo. Kasi pare, may gusto kong tulungan dito sa aming banda. Eh, di ba, alam ko meron kang kakilala na ang trabaho ay nagte-therapy ng mga stroke, ano, patients.
Eksakto pare. Ah, may pinsan ako nagte-therapy ng mga na-stroke na pasyente. Malapit lang dyan sa inyo eh. So, bigay ko yung number mo para magkausap kayo.
Yun pare, maraming salamat talaga. Oo pare. Hindi, hindi ko kamag-anak pare. Pare kasi, yung dalawang anak ko, may nakilala binatilyo dito sa amin na dumadaan. Pare, yung binatilyong yun, vendor lang siya ng pastil. So yung pagkain siya na kanin tapos meron ng parang medyo maanghang na something na manok sa ibabaw. Pare, hindi ko lubos maisip, no? Lalo na ako, alam mo naman yung pinagdadaanan ko ngayon dahil nga ginawa sa akin ng kumare mo. Pare, nanay niya may stroke.
At ito pa pare, yung binatilyo na yun, na pastil vendor lang at araw-araw halos nagbibigay sa anak ko ng libreng pastil at sa inaanak mo biskwit. Pare, may, may Tourette syndrome. Oo pare, kaya para akong, para akong nahimasmasan na dinudurog yung puso dahil gusto kong makatulong pare. Kaya please, pakibigay mo agad sa akin yung number ng ano. Kakilala mo, sakaling maibalik natin yung katawan ng nanay ng binatilyo sa natural dahil pare yung tatay niya at saka dalawang kapatid niya nasawi pare sa landslide sa probinsya nila. Natabunan. So yun yung naging reason kung bakit nakilala niya yung dalawang anak ko. Dahil nakikita niya yung kapatid niya sa dalawang anak ko. Kaya gusto kong tumulong pare.
Kawawa naman pala pare. Sige pare, tulungan natin. Ah, pakisabi, sagot ko na lahat hanggang sa gumaling yung nanay ni Alfred.
Talaga pare? Ako pare, maraming salamat. Maraming salamat pare. Matutuwa yung mag-ina. Sabi ko agad sa kanila, lalo kay Alfred. Pare, sobrang maraming salamat.
Ah, sige pare. Ah, magpapadala ako, sosobrahan ko na rin ng konti. Ah, pakisabi kay Alfred, o order ako ng ah, one hundred pieces. Tapos para ipamigay niya sa mga katulad niyang ah, kahit nahihirapan, lumalaban ng patas para mabuhay lang sa araw-araw. Yun na pare. Salamat.
Hello, sir. Sobrang dami po nun.
Ay, Alfred, sige na.
Maraming salamat po talaga.
Walang problema. Okay na. Nay, sige na.
Thank you po talaga, sir.
Sige na, sige na. Nay, Alfred. Ah, so siguro po, dali na lang natin sa ganitong sitwasyon. Sabi nga po nila, pag ang tao mabait sa kapwa-tao, mabuti sa kapwa, kabutihan din po ibabalik ni Lord. Sa totoo lang po, sobrang buti ng puso ni Alfred. Sa kabila nga ng kalagayan niya, Nakuha pa niyang magbigay sa mga anak ko kahit akong tutuusin. Mas nangangailangan kayo, nanay. Pero siguro talagang inadya ni Lord yun para mangyari po ito. Kaya nanay, lakasan mo po yung loob niyo. Kaya po natin ibalik sa dati, nanay. Para rin po kay Alfred. Kasi nakikita ko po kay Alfred na talagang lahat gagawin bilang anak para po humaba yung buhay niyo na nanay niya.
Nay, gagaling ka na, Nay.
Anak.
Tiwala lang.
Bait ng Diyos sa atin, anak. May mga taong ginamit si Lord para matulungan tayo ng ganito.
Ah, ah, masaya po ako, nanay. Nakita ko yung reaction niyo. Alfred, napakabuti mo. Kaya, salamat dahil pinayagan yung makatulong kami sa inyo na kumpare ko. Ah, ito nga pala. Anak, ibigay mo na kay Alfred yung ano.
Ito, Kuya Alfred. Sa'yo na lang tong cellphone ko. Meron naman,
Maraming maraming salamat talaga sa inyo.
meron naman akong bago eh. Tsaka para meron ako yung communication ni Papa.
Maraming maraming salamat, ate.
Maraming salamat, Neng.
Hindi ko po alam kung paano po makakabawi sa inyo. Sobrang buti niyo po mga tao.
Ito, Alfred. Actually, ang dami ko pang damit doon kasi hindi ko na nagagamit. So ito, ilan pa lang to sa napili ko na pwede mong gamitin araw-araw. Sa'yo na rin yung bag, ha?
Maraming maraming salamat talaga, sir.
Sige na. Sige na. Sige na. Salamat sa'yo. Ulitin ko, masalamat sa'yo. Mas binuksan mo yung puso't isip ko, ha? Sa pagiging bagong tao ko. Ha?
<laughs> Salamat.
Nanay. So, hindi na po kami magtatagal. Ah, uh, tulad nga na sinabi ng kumpare ko. So, sasamahan na kita mamigay. Kung sino man yung madaanan natin sa mga kalye na nagtatrabaho ng parehas at yung ibang walang bahay.
Tapos, maraming salamat, sir.
Alfred, ah, nanay, sige na po, gagaling na po kayo, nanay. Magdasal lang po kayo, lahat tayo pinagtagpo ni Diyos para sa pagkakataon na to. Dahil alam niya, may purpose pa po kayo bilang nanay sa anak niyo. Ha? O, paalam na kayo, no, nanay. Yan na, mga anak.
Salamat, salamat.
Yan na.
Salamat, Iya.
Kiss mo si nanay. Kiss ka kay nanay.
Yan na. Alfred ha, si nanay ha.
Ingat, sir. Ingat kayo, ate.
Nanay.
Usma.
Anak, sobrang salamat sa Panginoon, anak. Dininig niya lahat ng panalangin ko sa atin.
Sobra. Sobra, Nay. Alam niyo po ba, Nay? Nung gabing pauwi po ako, nagdasal po ako doon, Nay. Sa simbahan at sinisimbahan natin nila tatay. Tsaka na mga kapatid ko. Pinalalangin ko po, Nay. Sana dugtungan pa po niya ang buhay niyo. At yun nga po. Nagkatotoo po. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon.
Anak, pangako, anak. Lalaban ako. Dahil sa'yo, anak, maduduktungan na ulit yung buhay ko.